Yan, nandito na po tayo sa Greenhills Unimart. Yeah, San Juan, Metro Manila.
Hindi ko po kilala to.
Okay? Nye.
Joke lang.
<laughs> Saan tayo? Ah, dito kami. Dito na po kami sa Greenhills. Yan. Yan, nandito na po tayo sa Greenhills Unimart. Yeah, San Juan, Metro Manila.
Hindi ko po kilala to.
Okay? Nye.
Joke lang.
<laughs> Saan tayo? Ah, dito kami. Dito na po kami sa Greenhills. Yan. Lakad-lakad muna tayo pag may time. Yan, may nagtutulak oh.
Pupunta kami niya sa Quezon Circle, alam mo ba?
Wala na yatang gasolina. Nahirap, ano. Kami, oh. Dito kami. Yan, lakad-lakad muna tayo pag may time, mga ka-mindset.
Doon sila tita.
Yan, good afternoon na po sa inyo lahat. Dito na po kami sa Greenhills pa rin. Pauwi na po kami, papunta na kami sa Quezon City Circle sa Philcoa, okay? Yan, kasama ko po si Christian Baby, aking bunso. Oh, pangit. <laughs>
Oo.
Yan, nagbibideo po ako. Dito pa rin tayo sa Greenhills. Yan, Tropical Hut. Yan, nasa Tropical Hut tayo.
Okay.
Okay, darling. Ingat. Bye-bye. God bless. Bye-bye. Love, love you. Bleh. Bleh. Dito pa rin kami ni Chan Chan. Yan, lakad-lakad pag may time. <laughs> Asan na yung ating parking doon? Doon pa ba Chan Chan? Ha? Dito, oh, yan, sa loob. <clears throat> Lakad-lakad muna kami. Yan. Yan, Dairy Queen. Sarap na ice cream. Dairy Queen. Yun oh. Ayan oh, may Grab pa. <laughs> Diba? Ayun. Lakad-lakad muna pag may time. Yan, full tempered, full ceramic. Ang mahal. <laughs> Oh my God. Mahal naman ang tempered dito. Sa amin, mas mura. <coughs> Full tempered. Then hip. Ba, repair, ang liit. Yan oh, mga repair dito sa green sa labas. Meron pa sa labas, oh. Then hip. Yun. Pwede. Gold Deluxe. Yun. No, it's not unfair. Dito. Saan ba tayo? Dito? Sigurado ka siya? Doon? Ayun. Yun daw kami. Nahanap namin yung parking ng motor. <laughs> Nawawala na yung motor. <laughs> Dahil andun lang. Joke lang. Hindi naman mawawala yun.
Yan. Lakad-lakad pa rin pag may time. Yan, milk tea. Yan, masarap. May milk na, may tea pa. Wow. <laughs> Yan ang masarap. Milk tea. Ayan, no? Yan, Casa Dasa Special. Robot's Farm. O, di ba? Iba-iba.
Meron din pala dito.
Yan, dito pa rin tayo sa Green Hills.
<coughs> Ayun pala, Jollibee. Di kaso, doon na lang sa madadaanan.
Doon na lang.
Hindi naman na mainit, ay hindi na maano.
Ha? Meron kaya araw?
Tapos hawak-hawakin mo pa.
Oo. Doon na lang, banda.
Meron naman daw sa Bicol, sabi ni Tita.
Sabi niya, oh, doon na lang tayo. Sabi mo, ikaw na lang bumili. <laughs> Nasa yung pera, eh, no? <laughs> Joke lang. Tusok-tusok, yan, nakalagay. Pet Express. Yan, may mga alaga kayong pet. Yan. Doberman. Yan. Dito.
Hindi, dito muna.
Doon tayo sa kabila. Yan, dito kami dara kasi doon sa ano, mainit oh, sobra. Dito tayo sa Jollibee. Yan. Bidang sarap, langhap sarap. Langhapin nyo na lang ang sarap. <laughs> Kahit di na kayo bumili. <laughs> Ayan, ang Jollibee. Ayan, oh, may foreigner pa oh. <clears throat> Ayun. Diba? Oh, masarap mamasyal dito sa Greenhills. Pag may pera ka. <laughs> Pag walang pera, lakad-lakad na lang. Parang ganito. <laughs> Ha? Doon na lang. Hanap tayo doon. Sa mga tindahan.
Pinapahanap ko na rin.
<clears throat> Dito, papasok ko sa Greenhills. Papunta na kami doon sa Quezon City. Punta muna kami sa Quezon City Memorial Circle, Philcoa. Yan, BDO. Yan, BDO. Bank of huh? BDO. Okay. Ano sabihin ng BDO? Bank DOD. Nakalimutan ko ibig sabihin. <laughs> Gawin ko na. Yan, lakad-lakad pag may time. Doon kami sa parking ngayon, oh, ng motor. Parking ng motor, yun, yun, yun. Ha? Parking ng motor, doon. Magbabayad tayo. Magkano yung bayad dyan?
Yata.
Ano yung 20 na yun? Hindi, ano lang yun eh. Dito na po tayo. Magbabayad kami sa parking area ng motor. Bago tayo lumabas, no? Sil. Kunin natin. Dito na po ang parking area. Magbabayad po kami dito. Ito na po ang motor. Yan, nakapark na. Yes. Kami ni Chang Chang. Ang init. Palagay mo muna dun sa lamig. No?
Dali. Ano to?
Ayan, bayaran mo na motor. Ay, mo yung ano. Ikaw nang bayad.
Asa, bigay mo yung 50.
Ha? Ito yung pera. Halo kita.
Hindi, Gcash? Ay, hindi, mga barya-barya.
Hindi, yung barya.
Sige, dali.
Ito, dito po yung motor nakaparking yan.
Ay, susi. Joke lang.
Susi, nasa iyo eh. Nasa, ano mo eh. Oh. Uwi na po kami nito. God bless po sa inyo lahat, mga ka-mindset dyan. God bless po. Ingat kayo palagi. Palagi mag-pray. Okay? Lahat kayo mga ka-mindset dyan, mga kapatid, mga friends, relatives, lahat-lahat po. Okay? God bless. Kapag may knowledge, may power. Kili-kili power. <laughs> Bye-bye. Salamat po sa inyong panonood. Like and subscribe na lang po sa ating YouTube channel para lagi kayo updated sa aking new videos. Okay? Bye-bye. God bless.